Lang ayos di danom, may mayat si dengdengen. Umisem ka ay gayem, tadimen nenemnemen.
Hindi pa.
Yan, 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 yan.
<laughs>
Yan, yan, yan. Hindi, ako.
Ay, sige dito.
Oo. Kinamay. Ay, hindi yan, hindi yan, hindi yan. Hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Yan oh, yan. Yung kabila, yan.
Yan, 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 yan.
Malamang yan.
Yan, ito yung mga CSI.
Yan ba yung mga gamo-gamo rin?
Opo, future king and
Ah.
Yung simot-simot ko. Ano.
Simot-simot.
Yan po.
lalo tag-ulan.
Pag nawala na ng pakpak yan,
Pag nawala ng pakpak, magiging...
Ano yun?
tatapon na.
Hanap sila ng ano.
Hahanap na ng cabinet, madam, na pagtitira nila na.
Ayun. Sila na yung anay.
Opo.
Ay, makuli si baing.
Ha? Hindi yan. Kaya ipapako pa yung sa
Ang pusan ka ni.
Where, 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 where? Isa na mo tayo palam dyan.
Efren Reyes pala yun, eh. Where?
Atara.
Ay!
Ayun, oh.
Ay, yun.
Ito yung hari po. Oh.
Oh, yan, oh.
This is the king and the king.
Saan yung king dyan?
Ito po, yung maliit po.
Ay, maliit.
Ah, yun.
Ito sa ito.
Opo, yung malaki po, yung reyna.
Ito yung king. Ito.
Yung pala tiga, ano.
Yan.
Tapos yung isa, yun ang queen.
Yan ang, oh, yan ang queen.
Opo, yan marami po siyang anak.
30 to
This is a queen.
Ito po yung mga itlog.
30, ay 30, 30,000 to 40,000 a day ito.
Adi.
Naku.
Naku po, dandami.
Ito yung mga, ito ma'am, oh, maliliit pa lang po, oh.
Itlog pa na to, itlog.
Itlog yung mga yan.
Maliliit pa lang po, oh.
Anong trabaho naman ng king?
Taga
Tagabuo lang ng pamilya yan, ma'am.
Ah, ang tagahanap ng pagkain, yung mga maliliit.
Ito yung mga soldier yan, mga alagad niya, alagad.
Soldier niya. Mga soldier niya, mga workers niya.
Ayun.
Minsan dalawa yung king.
Eh, dalawa nga. Mayroon dito.
babaero.
Soldier to, mama?
Ay, lalakero.
Babae, babaero, lalakero yung ano, eh.
Ito ang king ito.
Pero meron din yung
Ang laki.
Ito soldier to.
Soldier yan.
babaero na king sa isang ganito.
Yun na dyan, sa gilid, yun.
Ito?
Oo.
Yan,
Soldier yan, ma'am. Soldier.
Soldier.
mga kawal yan, ma'am. Ang ibig sabihin yan, mataas na yung posisyon na kawal na yan.
Dahil malaki na sila eh.
Nasa second floor na.
Oo.
Ah, may mga colony sila.
Mataas na yung...
Talagang yung reyna lang ang ano, nandyan.
Opo. Ito ni nabaliktad. Oh. Hirap niya lang bumaliktad. Yung laki-laki ng tiyan niya.
Yung mga ano eh.
Ilang thousand yung itlog niya?
30 to 40,000.
30 to 40,000.
Adi.
A day.
Adi yun, ma'am.
Mga ilang araw mangingitlog yun?
Adi yun, ma'am.
Araw-araw.
Ay, araw-araw walang tigil
Araw-araw,
Every seconds
yun.
ma'am.
nangingitlog yan.
Minuminuto nangingitlog.
Oh, every seconds nangingitlog yan.
Ini man, pwede na mabala.
Ano yun ang kinukuha? Ay, yung ano.
Oh, taglan.
Mag-asawa.
Gusto mo i-preserve, Melchor?
Kaya mo alcohol ka.
Pwede niyong dalhin sa Manila to, tapos ipapis control niya sa amin. No? Kikita tayo lahat, madam.
Paano? Paano? Ah, i-spread yan.
Para
Oo, ma'am.
Para manganak.
mga anak ulit. Oo.
Hindi,
<laughs>
Pero mamamatay na yan, ma'am, na
mamamatay na yan.
Pag nawala na sila dyan sa ano.
basta may sa ano talaga sa
Pag nahanginan.
Ah, bobombayin
oh.
Oo, ma'am.
na sila.
Cold-blooded sila, cold-blooded kumbaga.
Dapat doon mo pa pala inano yan, hinukay. O di, duwende.
Eh, hindi ko maalam na nandyan eh. Kasi maliit pa yan eh.
Pag nahukay yan, di mamamatay na, connect, connect, connect na, di ba?
Pero may barrier naman ako. May harang na kasi nag-inggit na.
Maliit yung isang king. Ibig sabihin, napakaraming itlog nito. Kung 30,000 a day.
Uyak pa'y kan kansyon, maililak sinan lubong, ipugaw maniibaw, nemnem dasan maululaw, ngemeyak pa'y ibugabugaw, ornos kapya kumay lumsaw.